Magandang araw mga kavistap. So magandang panonood sa ating uh, video ngayon. At ating ibahagi sa inyo ang uh, isang update patungkol sa ating panahon ngayon. So sa iyong makikita sa screen mga kaibigan, meron tayong dalawang tropical cyclone na makikita. At uh, ang isa ay nasa labas pa lang ng Philippine Area of Responsibility at ito ay pinangalan ng si Pulasan. Isa itong tropical storm. At ang isa ay nandito na sa ating uh, uh, Area of Responsibility sa Pilipinas, sa may bandang Luzon, sa nor- northern portion of Luzon mga kaibigan. Ito ay pinangalanan ng si Gener. Ito ay may lakas na thirty-five kilometers per hour. Hindi ito tropical storm, hindi din, hindi rin ito isang malakas na bagyo. Ito lamang ay isang low pressure area. At uh, patungo na ito sa West Philippine Sea sa oras na ito. Meron naman itong uh, kaulapan na hinihila at uh, makikita natin sa ating uh, satellite image, hinila nito ang hanging habagat. So dito po ang hanging habagat mga kaibigan, meron meron itong malalakas na hangin na dala. At sa ating uh, portion of uh, sa Visayas portion mga kaibigan, kung ating i-zoom in, makikita natin ang hangin dito ay aabot sa thirty-nine kilometers per hour or mas malakas pa. So halos lahat-lahat sa Visayas ay napaka uh, kapal ng ulap. Maraming ulap mga kaibigan. So for sure maraming lugar ang inulan dito sa may uh, Visayas. So kung ating makikita sa wind track mga kaibigan, dito natin makikita ang uh, lakas ng hangin or lakas ng pagbugso sa hangin dito sa may Visayas. So ating makikita ang Negros ang may pinakamalakas may pinakamalakas na pagbugso ng hangin na aabot sa eighty-seven to eighty-nine kilometers per hour mga kaibigan. Dito po yan sa may northern portion of Negros. Then uh, sa ibang bahagi sa may Leyte, makikita natin na uh, aabot din sa eighty-three kilometers per hour ang pagbugso ng hangin. Dito naman sa may Panay, sa may Antique, aabot sa eighty kilometers per hour ang lakas ng pagbugso ng hangin sa kanilang uh, lugar. At sa may Cebu, southern Cebu mga kaibigan, aabot sa seventy-two kilometers per hour. Sa may Bohol, ang pinakamalakas ay aabot sa sixty-four kilometers per hour. So yan ang ating makikita sa update sa, sa ating pagsasaliksik mga kavistap. Ingat po sa ating mga kaibigan na naroroon sa lugar na may napakalakas na hangin dahil ang lakas ng hangin na aabot sa eighty-nine kilometers per hour mga kaibigan, pwede itong magpatumba ng isang malaking puno. And uh, pwede ring patumbahin ang mga sasakyan. Huwag kalimutang magdasal uh, dahil importante talaga na manalangin ang bawat isa. So ganyan lang ang ating uh, presentasyon sa oras na ito mga kaibigan. Sana ay may nakuha kang uh, impormasyon at uh, huwag kalimutang palagi tayong mag-iingat. God bless.